Okay, sa ating hulaan yarn, ang chika kasi ng classmate natin tungkol ito sa isang kilalang movie producer. Sa kabila raw ng projects niya, baon pa rin ito sa utang dahil sa labis nitong pagsusugal. Alam mo, Mildred, kapag nagsugal ka, di ba?
Oh.
Pag inula, hinaluan mo ng bisyo, ay nako, talaga namang magkakaproblema ka.
Oo. Mm.
Mm.
Oo, kasi, ang pagsusugal is also an addiction, 'di ba, yung alcohol, yung drugs, yung gambling.
Yun, yeah. Mm-hmm. Mm.
Bigla ko tuloy, ah, naalala yung isang beteranang artista na pinadakip daw ng kanyang mga anak dahil sa matinding ah, si Azenith Briones.
Mm.
'Di ba nagkaroon siya ng issue sa mga anak dahil ang nagiging problema daw ng mga anak kay Azenith ay yung sobrang pagsusugal daw.
Ay, sandali pala. Speaking of Azenith, na, natagpuan na ba siya?
Oo, yeah.
Kung okay na ba?
Oo, 'di ba siya nga ang nagsabi na ang mga anak daw niya ang gano'n, ang, ah, ah, nagpahuli sa kanya or, ah, nagpa-rehab.
Mm. Mm.
Kaya nga dun ko nalala nalaman na yung pagsusugal pala pinapa-rehab din.
Oh, gra-
Kasi addiction din yun, eh.
Oo, lalo na pag masyado ka na talaga nalulong.
Oo, so going back sa iyong ano, sa iyong blind item.
Mm. Ah. Oh, ay, ito na nga, okay.
<laughs>
Ito na nga, itong movie producer na ito, may mga projects pa rin, di ba, na pinoproduce, pero talagang nababaon siya sa utang.
Oo. Oo, oo. Mm, mm.
As in, pati yung mga ano, pati, pati sa mga artista, ha, na pinroduce din ng pelikula, ha, ginujutangan nitong movie producer na ito.
Oo. Ay kaloka, oo.
Oo, nakakaloka talaga.
Inu pinapautang naman siya?
As in. Ah? Eh, syempre, siguro, dala na rin ng utang na loob na binigyan ka ng project before.
Pinapautang naman siya? Oo, da oo, pinapautang siya dahil sa utang na loob. Oh, 'di ba?
Mm-mm. <laughs> Pwede kasi yung gano'n, no?
<laughs> Parehong utang, oo.
Pero minsan daw, hindi na siya nakakaulit kasi nga binabalikan niya yung mga ibang artista na inuutangan niya.
Mm. Dahil hindi pa siya nagbabayad. Gano'n naman talaga hindi ka nakakaulit kapag hindi ka nagbabayad dun sa una mong kinuha.
Pwedeng gano'n, no? Pwedeng gano'n. True lalo.
So sana 'wag naman siyang malulon, sana may time pa para magbago siya kasi walang magagawa talaga yung pagsusugal.
Wala talaga.
Mabebenta mo lahat, kayamanan mo lahat, walang katapusan 'yan.
Oh, di ba?
Siguro sa mga umpisa padadamahin ka, 'di ba?
Mm. Mm-mm.
Padadamahin ka muna niyan, eh. Kaya nga nagiging issue sa gobyerno yung mga online-online na 'yan, 'di ba?
Correct.
Dahil nga kapag na-hook, hindi maganda ang epekto.
Oo, lalo na kapag nasa casino ka, Mildred.
Yes.
Marami tayong nababalitaan na sinasanla ang mga alahas, pati ang kotse, pati ang bahay, di ba?
Correct. Oo. Yes.
Ganon kasama, ganon hindi maganda na idudulot ng pagsusugal.
At oo. Yung mental health talaga naaapektuhan. Alam mo may kakilala pa nga ako na sa sobrang baon ng ut- sa utang talaga, meron pa yung binabawian nila yung buhay nila, 'di ba?
Yes. Mm, totoo.
Oo, totoo umaabot sa gano'n.
Oo, kasi nga kapag hindi mo na alam ang gagawin mo, paano mo ito mababayaran?
Oo.
Saan ka kukuha ng pera?
Oo.
So, Ang gagawin ng iba, yung iba talaga ginagawa, kinikitil nila yung sarili nilang buhay.
Oo, and that is so sad.
Mm.
So sana itong movie producer na ito ay magising na sa katotohanan na walang magandang idudulot ang pagsusugal.
Yesterday. Mm-mm. Tama ka dyan.
Okay.
Mag-comment na po kayo sa ating comment section kung sino ang movie producer na ito na nalulong sa sugal at maraming utang.